Ah.
Oo.
Hindi mo napagkamalan ng ano, eh, sasakyan ng mga ano.
Oh, tingnan mo, oh. Cadillac, tingnan mo ang mga, tingnan mo ang mga special features dito.
Baka yan na yung...
Tingnan mo.
Ah, mga interiors, mga ano.
May, may helicopter.
Wow! Ang ganda!
May helicopter. May wipes.
<laughs> Video, video.
Oo.
Ready na yung wipes, tol. Oh, at, at may cross pa. So, blessed na.
Mm-mm.
Oh, di ba?
Blessed na.
Mm-mm.
Yung pinaka main sa likod.
Ang ganda na ito.
Oh, tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo yung security. Neto ah. Panis ang security ng mga, oh.
Okay, ready?
Mm. Oh.
<laughs>
Ano ma, ano yan? Top of the line na security. Di ba?
Gucci padlock.
Oo.
Ang ina. <laughs>
Kaya,
Di ba? Wala, wala dyan sa ano, sa Japan.
oh, tsaka, kung maamoy mo pa yung loob yan, fish scent.
Wala sa Japan yan. <laughs> Ah, ano,
Grabe.
Fish
ano lang, kahit anuhin mo lang.
O- Ocean scent.
Subukan mo lang.
Ah, uh, fish cologne. Oh. Mm. Fish scent.
Koy, thank you, thank you, arigato.
Yo, yo, ingat kayo, ingat.
Maraming salamat. Ay, thank you ha.
Tol.
Maraming salamat sa inyo.
Salamat, sorry.
Ingat kayo, ingat.
Salamat, salamat, salamat.
Bye-bye.
Po, ingat po.
<laughs>